Malakas na hiyawan ang bumulabog sa hapunan ng mag-anak nila Romel. Pasado alas siyete kasi ng gabi kahapon nang sumiklab ang isang sunog sa Barangay Rumis three, Luna, La Union na di kalayuan sa kanilang bahay.
Magkakalapit lang po. Uh, kasi po mga light materials yun, mga kahoy po eh, mga, may mga plywood, ganun, kaya ang, ang bilis po lumaki yung sunog.
Agad na nagtulong-tulong ang mga residente sa pagbuhos ng tubig, pero dahil gawa sa light materials ang mga bahay at sa lakas ng apoy, wala nang nagawa ang mga residente kundi ang panuorin na lamang ang unti-unting paglamon ng apoy sa kanilang mga bahay.
Ano nadatan?
May nagsisigawan na, tapos nung pinuntahan namin, eh, lumalaki naman na yung sunog. Kaya yun, pumunta po kami doon, tapos uh, nagbuhos po, nagbuhos po kami ng tubig pero hindi po kaya. Kaya yung, yung iba, tumulong na rin sa ibang kwan para maapila yung apoy.
Ayon sa paunang investigasyon ng Bureau of Fire Protection Luna, siyam na kabahayan ang nadamay sa sunog at pito sa mga ito ang tuluyang natupok.
Base sa nakalap namin impormasyon dun sa nagsimulan ng sunog, sir, mm, sa kuryente daw, sir. Bali sa dun sa may-ari ng nasunugan, sir, yung fuse box daw, sir. Pero under, under investigation pa lang, sir.
Dahil sa naturang sunog, walang naisalbang gamit ang mga nasunugan. Nananatili ngayon ang tatlumpu't dalawang individual sa evacuation center ng barangay. Sa ngayon, patuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng B F P Luna sa pinagmulan ng sunog at kabuoang danyos nito. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.